Mga kalingap, mga kababayan, ay tuloy-tuloy po ang kanilang uh, pagtulong at uh, paglingap sa mga taong nangangailangan. Ngayon nga po, ang araw na ito ay araw ng uh, Martes, ano? Uh, baba doon sa baba at ako'y maglilinis-linis din. Yan, pataas mo po at pakisubscribe na rin po ang aking YouTube. Maging ipapapalo po ang aking uh, Facebook page, Kalingap Jose Francisco. Yan, sa ating Kalingap, pamumuno ni Kuya Val Santos Matubang. Sa mga, mga nayan sa aking gilid-gilid dyan sa mga baybahay. Yan, mega mega shoutout po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa inyong uh, walang sawa sumuporta ngayong araw na ito. Ayan mga ka-farmers, mga kababayan, ngayong pong araw ay ah, araw ng Mart Sabado. Yan. Kaya't alam po ninyo mga ka-farmers, ang hirap buhay probinsya, mga kalingap, mga kababayan. Yan, lingapin natin yung mga tao dyan na uh, nangangailangan. Suportahan pa naman po niyo po ako. Kahit po, kahit para paano, kahit walang viewers, walang nanonood, okay lang. Sana yung mga silent viewers dyan sa aking live ngayong araw na ito ay maraming maraming salamat. Yan. Uy! Mega mega shout out idol ayan, sa mga nayan dyan sa gilid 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 gilid, sa mga bagabay bahay, sa mga followers ko. Ayan, mega mega shout out. At shout out kay Kuya Brooks T V, and shout out sa mga kalingap, kababayan. Oy, magandang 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 hapon po, magandang tanghali sa ating lahat. Kayo ba po ay nag-almusal na? Kayo ba ay may nagkain na ng tanghalian? Ano po, ano, nagkain na ba po kayo ng tanghalian mga guys? Oh, nagluluto pa mga ngayon. Ayan, at nagluluto ba kayo ngayon? Ano man ang ulam ninyo? Ano ba ang ulam natin mga guys ngayon? Na kaya masarap na ulam, lalo na ngayon tanghali. Ah, ano na rin, malapit na po mag-alauna. Pero po ay yung plano ko, bababa na rin po ako doon sa baba. Ako ay may gagawain pa. Yan, mega shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga taong tumutulong sa aking uh, YouTube channel. Yan, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang sumuporta. Yan, may mega shoutout ko uh, Rich Falcon T V, Aljos Eagle T V, Kuya Coco Marty. Yan, sa mga silent viewers, shoutout mga mga kalingap, mga kababayan. Shoutout po. Yan, sa mga silent viewers natin nandyan, magandang magandang hapon, magandang tanghali, gabi sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kalingap, mga kababayan. Maraming maraming salamat mga ka-farmers. Yan, magandang araw po mga ka-farmers, mga kababayan. Muli natin suportahan si Jose Francisco sa kanyang YouTube channel. Pakishare, pakishare na rin po. Ayan, at uh, maraming maraming salamat.
At ngayon sa mga viewers ko, sa mga silent viewers sa two Tansak, bigyan love shout out po sa inyong lahat. Ayan, pakidalaw man ang pakidalaw at pakishare naman ng aking live ngayong araw na ito. Ano ba ang inyong ginagawa sa buhay-buhay? Maraming maraming sa Yan, shout out mga guys. Shout out. Magandang hapon. Magandang gabi. Luzon, Visayas, Mindanao. Kayo ba'y nalulungkot o nalulumbay? Ano kaya magandang topic? Di po tayo nakapag-vlog kasi ng ano ngayon. Wala pa akong ma-upload sa aking channel. Ayan o, magandang tanawin sa kabukibukiran. Ayan o. Ang ganda mga guys yan. Ang ganda-ganda. Pag pumunta po kayo dun sa Pakaturi na yun. Yan ang ano, tanawan dito. Yan o. Metro Manila dun. Malayo-layo yung Metro Manila. Kita yung bundok dito. Grabe mga guys yan o. Ang ganda o. Mga guys oh. Ang ganda ng bundok ano. Yan oh. Kita po ninyo yung kabukiran na yan. Yan. Yung mga guys. Yung papuntang ano. Papuntang yan sa kabila na yan. CamSur na po yan. Malapit na po ako sa CamSur. Ngayon. Shout out. Shout out. Magandang gabi. Magandang hapon sa ating lahat. Salamat sa inyong lahat na walang sawa sumuporta. And God bless po, mabuhay tayong lahat mga kalinga, mga kababayan. One viewer, shout out sa yan. Baka naman may mapaparamdam naman dyan.